Wow! Wow! Hmm? Mm. Hello guys! Another day, another vlog! Alam nyo guys, nandito kami sa sports center, sport building ng mga kids. Kasi may birthday ang kaibigan ng alaga ko, kaya nandito kami. Samahan nyo kami guys, samahan nyo ako. Tara, let's! Hello guys, you know, natatawa si, tawa ng tawa yung kaibigan ko dito from Ethiopia, ay from Uganda. <laughs> Natatawa siya. Magtatagalog kasi ako kasi guys. Magwawaray sana ako pero kasi most of my viewers, wow, English. <laughs> Karamihan sa viewers ko, mga Tagalog. Mga Tagalog hira guys. Kaya magtatagalog din ako kasi mga waray marunong din magtagalog, di ba? Nandito kami guys kasi may birthday ang mga alaga namin. Tapos ano yan, nandito yung mga yaya, syempre. Na mag-a-assist sa mga alaga. Andun sila guys. Oh, andun sila, nandun sila. Naglalaro sila doon, oh. Ayun, yun, yun, yun. Ayan, tatay siguro yan ng bata. <laughs> Ayun yung mga lalaki naglalaro doon guys, ang mga lalaki. <laughs> Ano siya, eh, sports complex, <laughs> sports complex, sports building. <laughs> Natatawa si, natatawa sa akin si Winnie kasi video daw ako ng video, di niya alam na panghanap buhay ito. <laughs> Diba niya? Say hi to my video ga.
Hello.
Winnie, hello. Pa, kumusta daw tayo guys? Sabi ni Winnie the Pooh. Ah, diba guys, ito yung sports center. Alam mo, pag nagbo-board ang mga bata dito, lalo na yung mga lalaki guys, mga bata. Hindi sila nag, yung pa, parang party-party ng ano. Ano sila? Mahilig sila sa football, mga sports. Sportsmanship! <laughs> Mahilig sila sa sportsmanship. <laughs> Kaya guys, enjoy lang kami ni Winnie. Kami para, palagi magpartner ni Winnie. Pag may mga ganito kasi yung, yung alaga din niya, magkaibigan, magkaklase na ang alaga ko. Kaya, we are together! <laughs> We are together to to join the party party. Di ba, Day? <laughs> Natatawa si Winnie. O, dito na lang. Ito, tingnan nyo, Day, oh. Ayan, mga boys. Boys. Ano mo, mga taga saan? Planeta to. <laughs> Planeta. Natawa si Winnie. Ang mga alaga ko, guys. O, pang ano to? I upload this in YouTube.
YouTube?
Yeah, I have YouTube. Uday, please subscribe me.
What what name are you using?
Delfina Vlog.
What can you show me?
Yeah, I don't have a... Wow. Sino may birthday? Lalaki. <laughs> Happy birthday. Ano sa mga babae? Thank you guys. Ano na ako, mag-out na ako guys kasi meron dito maglalaro. Dito banda may maglalaro mga babae, mga bata. Hindi ko siya pwede video, baka pagalitan ako ng mga nanay. Maybe not allowed, but then they are angry with me. Di ba, Oday? Di ba, Winnie? Winnie, see, bye-bye.
Yeah. Bye bye.
Mag-out na tayo.
Nice to meet you.
Nice to meet you daw. She is from Uganda.
See you next time.
Uh, see you next video. Bye-bye. Please like, please subscribe. Juke, juke.
Oh my god.
<laughs> Bye-bye again. Salamat sa panonood, guys. Don't forget to like and subscribe.